Hunta, hunta, huntawanan.
Magandang araw mga kahuntahan, narinig naman si Eds ng WOWBatangas.
At syempre, si paring Rudeh.
Kasabay ng buwan ng wika ay pasukan din ng mga bata.
Magle-level up ang mga katanungan namin sa inyo.
Kaya simulan na natin na rin. Ako nga pala si Eds ng WOWBatangas at narinig kami ngayon sa Faith Campus sa Tanauan City, Batangas at kasama ko si paring Kasama natin ngayon si
Rudeh.
Ezekiel Noche po.
Chester Roy Di Maano.
At kayo ang
Hash 5!
Keisha po. Zaira Bell po.
Ako pala si Jeff.
Ako si Sheila Cornelio. Ako si Jeline Perez. Ako si Janelle Austria.
Team Brave Hearts! Brave what? At ang kanilang representante na si
Ako nga pala si Dave Lloyd Dilala.
Nandito tayo para tanungin sila ng mga random Batangenyo words na may confusing na meaning. Depende sa kung paano ito banggitin. Ang una nating tanong bro, ano ang pagkakaiba ng salitang liban sa liban?
Liban, ito yung absent. Liban, tawid.
Guys,
Pag huliban, ay tatawid ho ng kalsada. Pag naman huliban, ay hindi ho pumasok sa school.
Liban, yung parang a-absent, tapos yung liban, parang tatawid.
Palakpakan naman dyan.
Yeah.
Ang liban po ay liliban ng kalsada. Ang liban ay hindi papasok sa eskwelahan.
Alright.
Hindi ko alam.
<laughs>
Yung liban po is absent, tapos po yung liban is pagtawid.
Yung liban, absent. Liliban ka sa klase. Yung liban naman ako, dito ka, pupunta sa amin, liliban ka.
Palakpakan naman dyan guys. Yan.
Liban, liban. Ang liban ay salitang pang-uri na tumutukoy sa taong hindi sumipot sa trabaho o klase. Samantalang sa Batangas, ang liban ay nangangahulugan ng pagtawid.
Aparote, saan ka ga?
Ala, ako'y liliban na sa kabilang karsada at ako'y uuwi na.
Ano ka, Ray? Eh, di ka tayo may klase.
Liliban na muna ako sa klase ngayon.
Bakit?
Ala, masakit ang aking bulsa. Ipapaumpay ko muna ito.
Ano naman ang pagkakaiba ng salitang limot, limot?
Ang limot, nakalimutan mo na. Tapos yung limot naman, parang nilalaglag. Simutin mo.
Alright, ang galing. Ano ulit, guys?
Pag huli mo, ay kukunin ang nasa sahig. Pag huli mo, ay kakalimutan na yung mga naiwan.
Humugot, humugot, humugot.
Yung limot, yun yung nakakalimutan. Tapos yung limot, yung sisimutin po.
Yung limot po, parang nakalimutan. Tapos yung limot, pupulutin po.
Limot, may gusto kang kalimutan.
May gusto ka bang kalimutan? Kasi parang may naalala ka.
Yung limot, kukunin mo.
Limot, yung nakalimutan mo. Limot, yung pinulot mo.
Meron ka na bang gustong kalimutan?
Love life ko.
Limot. Limot. Ang limot ay salitang pandiwa na tumutukoy sa alaalang nakaligtaan. Samantalang sa Batangas, ang limot ay nangangahulugang pagpulot ng isang bagay na nalaglag.
Rudeh, bakit kay lungkuyin-lungkuyin?
Ala, gawa na rin si Cordapia. Di ko malimot-limutan ay. Ako'y pinaibig bago tapos eh, nang nahulog na ang puso ko eh, hindi malaang nilimot.
Ano ang pagkakaiba ng salitang hibe sa hibe?
Ang alam ko isang word lang, hibe. Hibe sa pag-iyak.
Yung
Tapos yung hibe, nagtatahi.
Habi yun! Habi.
Yung hibe po, parang, yung sabat, parang nalulungkot. Hindi ko po alam yung hibe.
Alam mo yung hibe?
Parang po yung maliit na hipon.
Eh di kayo ang hibe ay maliliit na hipon. Tapos ang hibi, yung mahinang iyak.
Pwede, pwede.
Ang alam ko ay ang hibe ay maliit na hipon. Tapos ang hibe ay yung mga iniyak na.
Hibe.
May nakakalam sa inyo? Sino nakakalam ng hibe?
Alam ko po nakahibe, parang
Ano yung hibe? Hibe naman.
Hibe.
Ano po yung sa langit po?
Hibe! Hibe! Ang hibe ay nangangahulugan ekspresyon ng nakasimangaw. Samantalang sa Batangas, ang hibe ay nangangahulugan din ng pinatuyong maliliit na hipon na isinasahog natin sa ating mga lutuin.
Tiyo, tiyo, balita ko may handang sinigang na sugpo din eh. At birthday ni Utoy.
Mayroon! Sabi ko nga ya kay Utaw eh, ipagtira ka!
Eh, patingin nga. Hindi ko naman.
Aba, bakain, ikay nahibe, eh, ikaw na nga tinirhan ng ulam ay.
Ay, hindi naman sugpo ang itinira sa akin eh. Hibi ang aray.
Ala, reklamo ka pa. Pares din namang hipon yan.
At dyan nagtatapos ang isa na namang episode ng Huntawanan.
At huwag niyo kahihiya ang salitang kinasanayan nyo na dahil parte na ng buhay niyo na dapat niyong hindi itago-tagaw.
Pinakamahalaga pa rin ang unawaan at kabutihang puso parang mga Brave Hearts. Kaya huwag niyong palalampasin ng buong araw na hindi kayo nakikipaghuntahan at tawanan. Kaya hanggang sa susunod na episode ng Huntawanan! Hoy, saan pumunta?
Eh, ako mag-i-enroll.
Anong enroll mo?
BSBS.
Ano BSBS?
Bachelor of Science of Vulcanizing Shop.
Walang ganun dito, oy!
Shout out po sa ano, sa General Engineering 1B. Wala. Hi.
Shout out lang sa mga ka-team ko. Tsaka sana supportahan nyo kami sa starting na UCCL. Tapos binabati ko din yung magulang ko. Pati shout out din sa sponsor namin na Infinity. Pati syempre sa team.
Thank you.
Alright.
Shout out sa tourism student second year.
Tsaka sa HM student ng second year.
Shout out po sa STEM 11A.
Pwede nyo nang
sa STEM 11B.
Shout out to kay Alexandra Saba.
Yeah! Pwede po. Shout out po kay Leila Namli, girlfriend ko yan.
Shoutout po kay Kuya Will.
Bigyan niyo po ako jacket.
Bigyan niyo po ako jacket.
Sa aking pong pamilya at sa lahat po nagmamahal sa akin.
Alright, so,
Ma, nasa TV na ako!
<laughs>